Okay, good morning mga idol. Mayroon tayong gawa dito ngayon. Euro one seven five. Yan, nag-uusok siya tapos nagbabawas siya ng langis. Ah, tatap overhaul natin, tignan natin kung valve seal lang or piston piston ring. Pero
Okay, ito muna. Tanggalin muna natin ito. twelve millimeters. Yan. Tanggalin muna natin ito, mga idol. Okay. Tanggalin niyo muna lahat ng dapat tanggalin bago kayo magsimulang manira. Tapos, yan na. Titirahin nyo na ngayon yung apat na stud bolt ng cylinder head. Hindi ubra. Hmm, maliit lang. Na dose. Saan yung dose lang maliit? Wala yata. Hindi ko yata nadala. Yan. Tirahin nyo na to, apat na stud. Okay. Okay. Tira, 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 hook set. Hmm. Hmm. Ayan na mga idol. Eh, apat na stud yan. No, twelve millimeters lang sukat niyan. Tapos nyo lang siya. Yan. Okay. Eh, tigas pa. Okay. Oh, tira. Para magkaalaman na mga idol. Yung washer, huwag niyo kalimutan. Baka malaglag sa loob. Madodoble trabaho nyo. Okay. Hugutin nyo lang siya mga idol. Tapos kabila. Mga idol. Okay. Tapos kabila ulit. Tigas na yung kamay ko. Okay. Okay, pag natanggal nyo na yan mga idol, makikita nyo yung hatian ng cylinder head saka ng block. Sungkitin nyo dyan. Para umiwala yung block. Pero dapat, mali, mali pala. Tanggalin nyo pala muna itong tornilyo nito. Yung nandito. Yung dalawang tornilyo dyan. Mali, dapat pala kasabay ito. Kalasin muna natin ito mga idol. Okay, yung dalawang tornilyo na nandito. Yan. ten millimeters yan. Yung dalawa na yan. Tanggalin natin. Okay. Okay. Tapos yan na. Doon sa pagitan. Doon nyo siya sikwatin. Okay. Okay. Tapos, galaw-galawin nyo na, matatanggal na yan. Matigas. Tigas ah. Yan. Galaw-galawin nyo lang. Okay, okay. Ha. Mama yung isang stud. Okay, yan. Hugot na mga idol.
Ba? Tingnan nyo. Ayan o. Yung cylinder head niya, punong-puno siya ng makakapal na carbon. Ano na, kumakain na talaga to ng langis kasi makikita nyo yung mga nasusunog na langis. Dito na siya. Mga carbon deposit, nandyan din. Sama-sama sila dyan. Okay mga idol, tanggalin natin tong piston niya. Tingnan natin kung bakit nagkaroon ng gahe. Okay, ito yung dahilan niyan mga idol kung bakit. Ala. Nga ba, yung mikot. Kung bakit nagkaroon ng, ng gahe yung block niya. Yung piston block niya. Ayan, oh, hindi na gumag-stack up na yung itong ring niya para sa langis. Tapos ayan, oh, may bubuo na siyang carbon sa loob. Hindi na siya gumagalaw. Ang gumagalaw na lang itong ring ng compression. Yung sa para sa langis, ito yung may parang kulot-kulot. Wala na, oh. Nag-stack up. Kaya siya nag, kasi dito hindi naman gaanong gasgas eh. Oh. Kaya nagkaroon siya ng gahe dito sa mismong block. Okay. Ang solusyon lang dyan, rebore or palit, mga idol. Okay mga idol, ah, di ito naglinis na tayo ng cylinder head. Tapos hindi kami makahanap ng kaparehas na block. Ito. Ang mangyayari, order pa siya sa kasa. Kaya ang sabi ni sir, bumili na lang muna kami ng isang set ng piston-piston ring. Yan, yan na lang muna ipapalitan pansamantala habang umo-order siya ng pyesa. Kasi naikot na namin lahat ng shop, wala kaming mabiling kaparehas. Puro mabababa itong ano, mababa yung nabibili namin. Kaya order muna, pagdating ng order, saka na lang papalitan ulit. Ganun talaga, madodoble yung trabaho. Eh wala eh. Kaysa naman hindi niya mag- magamit, yun na lang muna. Palitan na lang muna yung piston-piston ring. Tapos, pag dumating yung order niya, saka na lang papalitan ulit. Okay mga idol. Okay mga idol. Isa ring dahilan sa nag, kaya kung bakit ang lakas kumain ng langis niya, ang, ang bilis matuyo ng langis niya, itong valve seal nyo. Tingnan nyo, para na siyang plastic.
Ang tigas na oh. Oh. Halos di na mapay, mapiga. Kaya nangyayari, nakakalusot na yung langis sa valve stem. Papunta ng intake manifold saka exhaust. Ayan. Sa exhaust, alam problema kasi bubuga niya yan. Pero sa intake, papasok yan. Ayan kasi dapat yan. Oh. Pag piniga mo yan, malambot. Ayan, oh. Ayan, bumabaluktot. Ito, tingnan nyo, pigain ko. Wala na. Para na siyang plastic talaga. Baka nga mabasag na to pag tinuktok eh. Buka natin tuktokin. Experiment lang. Oh, ito mo. <laughs> Oh. Tignan nyo, nabasag na siya. Ayan, oh. Diba? Lumubog na siya, oh. Parang plastic na talaga siya, matigas na siya. Yan. Kaya pagka nagpabukas kayo ng cylinder head, nagpa-refresh kayo, papalitan nyo na lahat yan. Automatic yan. Piston, piston ring, tapos yung valve seal nyo. Papalitan nyo yan. Kasi pag hindi pinalitan ng mekaniko, ilang buwan lang, babalik na naman kayo. Mas malala pa yung sira. Oh, pag nag-refresh daw, doon sabi ng basher ko, pag nagpa-refresh daw, automatic pera. Kaya gusto ng mga mekaniko refresh, refresh. Hindi, huwag ka magpa-refresh ng motor. Wala namang problema eh. Hindi ka naman namin pinipilit eh. <laughs> Huwag ka magpa-refresh. Hayaan mo lang yung motor mo hanggat tumatakbo, hanggat, hanggat umaandar. Goods yan. Ganun, ganun ang dapat na mindset mo. <laughs> Tapos pag nasira, oh, tingin ka sa YouTube. <laughs> Di ba? Kaya huwag kayo magpa-refresh. Doon sa basher ko na nagsabing pag nagpa-refresh, automatic pera. Oh, ganun talaga. Pera talaga yon. Pero kayong gumagamit, bahala kayo kung anong <laughs> mangyayari sa motor nyo. Okay? Ah, stop ko muna tapos kakabit ko yung mga valve spring, valve seal. Okay mga idol, kabit na tayo ng valve seal. Okay. Kabit na natin. Kasi kabit tayo ng bagong valve seal. Bah, ayaw lumusot ng isa.
Okay. Yan na yung bagong valve seal. Nakakabit na yung dalawa. Tapos kakabit na natin yung valve. Ayan, medyo mahirap. Yan natin. Basahan. Tapatan nyo ng rubber. Ayan. Okay nyo ulit. Ayan. Pasok na siya mga idol. Tapos yung naiwan, ayan. Okay na. Ganun lang mga idol. Bali, tapatan nyo lang ng goma. Goma. Tapos tela, tapos ito. Saka nyo pukpukin. Papasok yan. Pero barahan nyo sa ilalim ng pantulak dun sa valve. Yan. Kasi gagalaw yung valve pag tinulak nyo. Yun, ganun lang siya. Madali lang naman siyang kabit. Pero sa mga ganito talaga, kailangan matyaga ka. Kasi mahirap, ma, medyo mahirap yung matigas yung spring eh. Okay mga idol, tapos kakabit na namin. Lilinisin ko na lang yun yung sa base niya. Tapos kakabit ko na. Okay. Yan na mga idol, kabit na tayo ng piston ring. Pero mga langis mo siya. Kabit na natin itong mga ring. Lagyan mo dyan sa takip. Okay. Kakabit na tayo ng ring. Kung magkabit kayo ng ring, yan, langisan nyo muna mga idol. Para sure kayo. Tapos, labas nyo yung ring. Pag magkabit kayo nito, ganito ang diskarte gawin nyo. Unahin nyo tong kulot. Itong kulot. Unahin nyo yan. Pasok nyo muna siya. Basta dahan-dahan lang para hindi mabali yung ring. Ah, samahan nyo ng ingat. Pagkabit nyo ng kulot, yung dalawang manipis. Yan o, yung dalawa. Dalawa yan o. Yan, dalawang manipis ang susunod. Yan. Salpak nyo lang. Yan. Sa laging ingat at dahan-dahan sa pag kakabit kasi pwede siyang mabali, manipis lang yan eh. Yan. Tapos, wag na wag niyong pagtatapat-tapatin yung mga kanal niya, yung mga hiwa. Diba nakikita nyo naman yung mga kanal niya na yan. Huwag nyo silang pagtapat-tapatin. Okay? Yan. Kabit mo lang to sa ilalim naman tong isa. Ano yan eh, kabilaan yan. Pero sa kabila na natin padaanin, mas madali. Yan. Yan.
Okay. Kapag di nyo iningatan yung pagkakabit, bali ang ring na yan. Bili na naman kayong bago. Okay. Ayan. Kabit na sila. Kaya katulad niyan, tinan nyo, magkatapat yung mga kanal niya. Huwag nyo silang pagtapat-tapatin. Okay. May tamang kabit din yan. Sa kabi-kabit. Last, huwag nyo itatapat sa bus. Mag-alos compression yan. Okay. At sunod nyo ilagay yung kulay black na ring. Sa gitna yan. Isa rin yan sa matigas at mahirap ikabit. Okay. Yan. Yan. Ah, puta tigas. Pag matigas na ganyan, kabila nyo tirahin. Yan. Okay na. Sunod nyo yung pang-top na ring. Yung pang-compression talaga na ibabaw. Yung first. Yan. Nalagay nyo lang siya. Yan. Huwag nyo itatapat yung kanal ng compression sa bus. Lalagyan nyo ulit siya ng langis. Nalagyan ko yan ng langis. Kaya sa unang start, uusok talaga. Tapos, mga ilang minuto mawawala. Kaya nilalagyan ng langis para sa unang andar, hindi siya magasgas agad. Kasi magagasgas yung piston ring na yan. May magagasgas yung bore ng, sa piston ring. Okay? Pagpag muna natin yan dyan. Tapos kuhanin nyo yung bore. Ayan. Lagyan nyo rin siya ng langis paikot. No? Lagyan nyo rin siya ng langis. Para hindi siya magasgas sa unang andar. Kasi, siyempre wala pa naman langis yan. Pag andar niyan at walang langis yan, gasgas agad yan. Unang takbo niyan, gasgas agad. Okay mga idol, ah. Maglalagay na tayo ng langis na ikabit na namin. Tapos na. Dito ako maglalagay ng langis kasi pansin nyo kanina, hindi naman ako naglagay ng langis dun sa valve seal nung ikinabit ko siya. Kaya, kaya dito ako naglalagay para malangisan na kaagad sila. Kasi pag pa-start niyan at walang langis dyan, yan magsisimula yung mga kayod-kayod niyan. Kaya dito ako nagsisimulang maglagay.
Maganda po yan. Madami Hindi na kasi ako magagamit ng motor ng anak ko kasi pinapamasada niya.
Okay. Dito na natin padaanin yung langis.
Maglagay natin pa lang ako.
Okay. Tapos punas lang dun sa mga tapon sa labas.
Nasaan yun? Okay, tapos okay na mga idol, ikakabit ko na lang to, tapos ibang accessories, tapos testing na namin ni sir. Okay na, post. Okay mga idol, ah, nabuo na. Testing na lang ni sir. Siya na mag-i-start. Ba, ayaw na. Hmm. Sabayan mo sila niya sir. Yan. Na, andar na. Okay. Tignan natin kung may usok. Okay, bombay mo sir. Yun. Yan mga idol, hindi naman nausok. Mukhang effective, baka tumagal pa yun. Pero sinabi ko na sa customer na pagandaan niya na yung kailangan niyang palitan yung block, cylinder block. Ano sir, okay na?
Goods.
Okay. Okay mga idol, salamat.